Kapinoy, ah, asenso tayo. Asenso tayo. Asenso Pinoy!
Bilog, maliliit, makulay, tila parang ubas. Alam niyo ba kung ano ito mga Kapinoy? Ito ang bignay o bugnay sa Ilocano. Sa tamis-asim nitong lasa, dadalhin ka sa mga alaala ng iyong kabataan. Sa bayan ng Gerona sa lalawigan ng Tarlac, nakilala namin ang Danilia Food Products. Gumagawa sila ng mga wine and juice concentrate mula sa bunga ng bignay.
Si mama ko po kasi nagtanim siya ng isang puno lang ng bignay. Later on po, ang dami niyang bunga, sobrang dami. Eh, si mama ko po nanghihinayang dun sa fruits kung ano yung pwede niyang gawin. May time na napakinggan niya po sa radyo na pwede pong gawing healthy wine yung bignay. Kaya po galing po doon sa idea na yon, nag-start na po siya na gumawa ng wine. Nag-start po yung Danilia Food Products na ang name niya po is Danilia Wine. Ang in-offer lang po namin nun is yung Bignay Wine. Uh, that time po, twenty sixteen, si mama ko pa po yung nag-start nung negosyo. Uh, tinake over ko na po yung business in twenty twenty-two. Humanap po ako ng pwede kong pagkuhanan ng pangpuhunan. Eh, that time po, sakto, may inintroduce naman po sa akin si D A na pwede akong sumali na Young Farmers Awardee. Eh, sa pinalad po, provincial awardee po ako and na-grant po kami ng fifty thousand.
Ang bignay ay nagtataglay ng maraming health benefits. Ito ay antioxidant, mabisa ring pampalakas ng immune system, regulates blood pressure, at marami pang iba. Kaya naman, huwag na nating palampasin pa ang pagpapasilip ni Kate sa proseso ng paggawa sa kanilang produkto.
Mula sa isang puno po ng bignay, meron na po kami ngayong more than fifty na puno. Tara po, pitas tayo! Andito na po tayo sa second part kung saan po tayo magsusort at magwa-washing. Ngayon po, nandito na po tayo sa ating aging area. Kung dito po natin pinapa-age ang ating mga alak hanggang ready na po siyang i-bottle and ready na po siyang ibenta.
Ang Danilia Bignay Wine at Juice Concentrate ay mabibili nyo sa abot kayang halaga. Gawang Pinoy, sarap talaga!
Sa Bignay Concentrate po, tsaka Tamarind Concentrate, nagre-range po siya ng one eighty to two hundred. And sa wine po, from three hundred to three fifty. Ang best seller po namin is yung Bignay Wine Sweet Blend kasi parang eto po yung ladies drink eh. Kaya po mas mabenta po siya. As mas, mas mild po siya compare po sa original. Ang range niya po is nasa three hundred to three fifty po. Mabibili niyo po yung product namin online po. Meron po kaming F B page and meron din po akong reseller sa Shopee. And pag physical store po, meron po kami sa Tarlac ng komunidad. And dito po sa ano po namin, facilities po namin sa Gerona, Tarlac. Kailangan po siguro kapag magnenegosyo ka, pipiliin mo yung negosyo na kung saan mo hilig. Kasi kahit gaano ka po ka-risk taker, kahit gaano ka po kasipag, kung hindi mo po gusto o hindi mo mamahalin yung trabahong ginagawa mo, hindi mo po makakaya yung mga pagsubok na darating. Negosyo pong ito, hindi po namin ginusto. Parang kusa po siyang binigay ni Lord. Kasi sa isang puno po, dumami po siya ng fifty na wala naman po kaming tinanim. Kaya po naniniwala po ako na para sa amin tsaka para sa akin po yung negosyong to kahit, kaya kahit mahirap po, tinutuloy po namin. Maraming maraming salamat po sa mga local government po at agency na tumutulong po sa amin. Unang-una po, si Pisedo na tumutulong po sa amin sa printing, si D T I po sa mga seminar, sa development ng mga product namin. And ngayon po, si T S U na tumutulong po sa amin para ma-F D A po kami. And si D A po na nag-grant po sa akin ng financial, financial at lalong-lalo na po yung mga market po na binibigay po nila sa amin.
Maliit man ang mga prutas ng bignay, pero hitik naman ito kung mamunga. Tulad ng Danilia Food Products, nagsimulang payak, ngunit dahil sa kanilang pagsisikap at pagtutulungang pamilya, ang prutas na bignay din ang nagpa-asenso sa kanilang negosyo.
Ako po si Maria Catherine Hugo ng Danilia Food Products, Asenso Kapinoy.